Ito si Boss Pat. Misis niya, student dito. Ano bang status na ngayon daw, boss?
Lalabas daw ngayong fall eh, boss. Unang balita kung mawawala ba yung pgwp ko.
Hindi nyo ba alam ang pinagdaanan nito, mga boss?
Apat, boss.
4 na beses na failed, mga boss. Bago niya nakamit to. Pangarap niya to, hindi para sa sarili niya, para sa mga anak niya.
Hello, ate, kuya. Bien at Luis, Migo.
Yan at least.
Malapit-lapit na, konting tiis na lang.
Oh, ayun oh.
Yo, mga boss, dito na kami sa tunnel.
After 2.5 hours mga boss, andito na kami. Konti na lang, makikita na namin yung falls. Pare-parehas kaming ngayon lang makakarating dito. Sa tagal namin dito, ngayon lang ako makakapunta dito. Sa falls na to. Napakalayo mga boss. 2 oras at kalahati namin tinakbo. Yung driver namin eh pagod na. Sa layo mga boss. At itong kasama namin sa una, yung kanino ko pa binibidyo, kasama namin yan. Umakyat kami ng bundok, pababa, tapos ngayon pababa ng dire-diretso. Kinuseo Falls mga boss. Dito kami. Let's go mga boss.
Pala. Pops na walang tubig.
Tubig.
Nakita mo na? Di.
Kinuseo Falls. Di ka na ma. Baka mawala ka sa video. Pabayaan si Churi.
Okay naman kayo?
Hindi, gutom.
Gutom?
Para tayo na sa GP na eh.
Napakalayo.
Para tayo na sa may high falls, boss.
Oh, para kaming nasa May High Falls sa Pilipinas mga boss.
Ang ganda oh.
Naririnig niyo yung lagaslas ng tubig.
Bawas stress mga boss sa mga nangyayari ngayon sa Canada, sa mga application nyo.
Sili, oh, sili.
Sama muna kayo sa amin ngayon. Papasyal ko kayo para mabawasan ang stress nyo. Ito naman tayo sa kabila mga boss.
Paano sila nakarating doon? Meron dyan dinadaan yung bangka doon. Yung ibang, ano lang, na viewpoint lang tayo.
So yung mga boss, may mga tao ayun oh. Ayun oh. Oh.
Nagbo-boating sila dyan.
Oh, nagbo-boating sila oh. Oh, ayun oh.
Mamamatay ka dyan dito.
Picture picture mga boss.
Ay.
Ma. Oh.
Picture kami mga boss. Kita-kita no?
Dito kayo, Neng, oh.
Eh! Kita-kita.
Maganda kita. Ito yung maganda.
Yeah.
Hello, ate, kuya.
Ano pangalan ng anak mo? Pangalan?
Vienet Luis, Migo.
Yan at Luis. Oh, namimiss na kayo nila oh.
Ah.
Oh.
Malapit-lapit na, konting tiis na lang.
Oo nga no.
Konti na lang, boss.
Konti na lang. Konti na lang kasi sa panahon ngayon medyo magulo yung ano, sistema ng Canada.
Tiwala lang, tiwala.
Tiwala lang pero makakarating din yung mga anak nila dito mga boss.
Kita yung view?
Lamig eh.
Meron talaga yung padiretso? Kasi view point dito.
Pauwi na kami mga boss. At nag-relax kami kahit ilang minuto lang, kahit 2 oras at kalahati yung pagdadrive. Pero sulit naman. Ito kami mga boss, oh, mga kasama ko.
Yan, lumalaki na yan. Ayan eh. Ganda pa na po.
Oh.
Oh, bud.
Ayan, ayan, ayan. Kita mo ito pa?
Oo.
Hey! Video!
Oo na.
Thumbnail na. Ang bilis mo kaya! Ang bilis ano?
Oo nga, ang galing nga niyan.
Sabi siya, ang bilis eh. Ingat kayo, tay.
Bye-bye.
Bye-bye.
Oh.
Di man lang tayo ano.
Diretso naman kami ng tumbler mga boss. At doon naman kami magpapagas at kakain. Eh, mga boss, ang alikabok! <laughs> Grabe alikabok yan. Hindi na natin kita sila eh. Oh.
Layo na.
Yung stress, lalo na kapag ikaw ay pumunta ditong tourist, yung gamit mo tourist visa or students. Ito ngayon yung sitwasyon, pero lilipas din naman to. Kasi nagbabago naman lahat ng program ng Canada. Ito si Boss Pat. Misis niya, student dito. Tapos kasama na siya.
This lang.
Oh, nung time niya, medyo maluwag pa talaga pagpasok dito. Ano nga pala ito? Pumasok dito pare?
Ano boss, last January 2024 din.
Student yung misis niya. Tapos siya naman yung open work permit.
And work permit.
Pwede siyang magtrabaho. So, tiis-tiis lang sila, talagang ganon. Tapos lumabas nga yung tungkol dun sa program. Ano bang status na ngayon do, boss?
Lalabas daw yung full eh, boss. Kung anong balita, kung mawawala ba yung PGWP, kung ano ba. O kung pagkatapos nila ng 2 years sa program, pwede sila mag-apply ng postgraduate working permit.
Graduate. Oh.
Pwede, mga 3 years yon.
Ilang taon yon?
So, yung sa 3 years na yun, boss, doon sila gagawa ng way para ma-PR.
Yun yung sitwasyon ngayon mga boss. Wala akong idea dyan kasi hindi naman ako dumaan sa ganyan. Sila yung mas may knowledge dyan. Eh ngayon, may pagkakataon na nagkakwentuhan kami ni Boss Pat.
Nakakakaba pero tiwala lang.
Tiwala lang, na-miss na nila yung mga anak nila, gusto na nila makuha pero hindi nila tinuloy kasi mas nag-focus muna sila.
Kahit approve na.
Kahit approve na yung mga bata, pwede nang dalhin. Pero nilawakan nila yung pasensya nila, yung tiis nila kasi gusto muna nila mag-ipon. Para at hindi sila nagmamadali kasi once na maayos naman lahat, sa kanila kukunin.
Oo. Madali na. Basta
Madali na yun eh.
ako nga, tambay lang eh. Narito na ngayon eh. Oh.
O, tatambay sa Pilipinas, ngayon nasa Canada.
<laughs>
Hindi nyo ba alam ang pinagdaanan nito, mga boss? Ilang beses siyang na-failed bago siya nakapasok ng Canada. Hindi lang yata tatlo.
Apat, boss.
Apat na beses na failed, mga boss. Bago niya nakamit to, itong pangarap niya sa Canada. Pangarap niya to, hindi para sa sarili niya, para sa mga anak niya.
Para sa kinabukasan ng mga bata.
Oo, mga boss.
Ano yung mga nagiging problema, boss? Bakit nung unang failed mo, ano nangyari doon?
Unang apply namin, boss, family.
Oh, family.
So siguro, may mga kulang kaming dokumento na hindi namin napasa.
Oh.
So failed, na-refuse kami. Tapos pangalawa, family uli.
Oh?
Refuse na naman.
Anong dahilan ng pangalawa?
Same same grounds.
Tapos, yung pangatlo,
Yung pangatlo, ako na lang, yung misis ko na lang at ako. Failed uli.
oh.
Tapos pang-apat niya, solo na lang siya. Nagbaka sakali na lang. Last na apply.
Oh.
Ayun, yung last na apply, na-approve siya.
Pero malaki yung nagastos, boss.
Oh, boss, kada application, babayad ka. Tapos yung sa mga pag-aasikaso pa lang,
Ganon, mga boss. Kita nyo? Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong panghihinaan ng loob. Talagang tiwala lang sa Diyos at huwag susuko kung ano yung gusto nyo talaga maabot. Patuloy lang mga boss at ibibigay din sa inyo. Ito, isang halimbawa si Boss Pato.
tiyaga-tiyaga lang.
At misis niya. Oh. Nung misis na lang niya, yung misis na niya na yung nag-apply, siya na lang mag-isa. Na-approve. Tapos, eto na siya ngayon, nakuha na.
Yung paapat na apply ko, boss, visit.
Visit.
Refuse na naman.
Isa yan, sa halimbawa ko sa inyo. Kaya, huwag kayong panghihinaan talaga ng loob. God is good, mga boss. Hindi mo siya, oh, hindi sumuko.
Dating tambay, narito na ngayon.
Oh, kita nyo yan, narinig nyo. Dating tambay. Si Boss Pat nga pala, taga San Pablo. Ayan, magalaw yung aming dinadaanan. Ako naman, taga Calamba City, Laguna.
Puro lubak.
Siya naman, taga San Pablo City.
Parehas taga Laguna.
Parehas kami taga Laguna. Kita nyo, small world lang. Magkalapit lang kami. Pila, Calamba, tapos San Pablo. Kaya sinare ko sa inyo itong video na to, mga boss. Ito yung may pagkakataon na para mai-share ni Boss Pat yung karanasan nila kung paano sila nakapunta ng Canada. Ito yung apat na failed, mga boss. Sa iba, sumuko na yon, ayaw na.
<laughs>
Alam niyo kung bakit? Unang-una, pera sa lahat. Napakahirap ng pera sa atin. Tapos, ilang failed ka na, yung iba hindi na susubok ulit. Kasi, oh, tanyo, para anong mawala ng, buti, boss, hindi ka dumating sa punto kung parang,
Para ka nang nawawala ng pag-asa. Ayun. Iniisip ko kasi yung future ng mga bata eh.
Talagang desidido kami.
Oo.
Ibinigay naman.
Binigay ni God mga boss. Malaking pera yun, nagastos nila, pero eto ngayon. Ngayon, double job siya ngayon. At yung misis naman niya, nabawasan na yung oras. Bumalik na sa 20 hours na lang per week.
20 hours per week.
So, si Boss Pat ngayon ang nag-double job. Kasi back to school na, nung summer, yung misis niya nakakapag dalawang trabaho pa, eh, tama ba?
Yes.
Tapos ngayon, back to school na, so 20 hours na lang yung allowed. Ganun ang buhay dito mga boss. Kung inaakala ng iba na yung mga hindi pa nakakarating ng Canada, akala nila masarap ang buhay sa Canada. Masarap kasi yun yung nakikita nila sa iba na kumakain sa restaurant, may sasakyan, may bahay, paano yung post sa Facebook, sa YouTube na, sa TikTok na kumakain, piniplex yung sasakyan. Yun mga boss, sa mga taong gumagawa na nun, yun na yung mga nakapag-settle na dito. Kumbaga, nakapagpondo na sila. So ngayon, si Boss Pat, andun pa lang siya sa stage na yun na nag-uumpisa pa lang.
Umpisa pa lang.
Kaya soon, makakasama rin niya yung mga anak niya dito.
Next vlog, boss.
Next vlog. Talagang mahabang pasensya talagang ginagawa nila. Tama naman yung diskarte nila, hindi sila nagmamadali. Yun talaga mga boss, the best. Huwag kayong magmamadali. At lagi lang kayong mag-check kung ano yung nangyayari sa Canada, kung ano yung program nila, para lagi kayong ma-update. Hindi kayo maiwanan. Para mga boss, at pakita ko ulit sa inyo yung dinadaanan namin. Medyo wala nang alikabok at nawala na yung nasa unahan namin. Mga boss, nandito kami sa Tumbler. Kami ay kakain.
Sabak yung sa Edmonton eh.
Edmonton.
Anong hotel to?
Nakareserve sa atin.
<laughs>
Naka-private kami, oh!
Parang naka-reserve sa amin to ah. Ito yung haba oh.
One sit up pala.
Naka-reserve sa amin eh. Ito na yung order ko mga boss.
Sino pa kailangan? Tuloy na. Galing, kumain na din.
Dami pala dito.
Mga boss, tapos na kami kumain. Balik na kami ng Chetwynd. Mag-drive ulit kami ng mga <clears throat> kulang-kulang 2 hours driving.